Mahilig pala si Tatang sa lemonade, no? Sige, Tatang, ako nang bahala dyan sa lemonade mo. Ito na, Tatang, isang lemonade. Ito pa ang isa, di ba? Ikaw naman na, Tatang. Talaga sabi sa inyo, nasarapan si Tatang, di ba? What's up mga kabaka? Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating video. Ngayon nga, eh, nagbabalik tayo upang maglaro ng Busy Business, which is sa loob na naman na Roblox. So, mukhang panibagong episode na naman, no? So, ano pa nga ba hinihintay natin? Huwag na agad natin patagalin pa to. Tingnan nga natin ano nga bang meron sa larong ito. So, nandito na tayo at meron silang T-Blocks Guide. O, ano yun? At wait lang, paloadingin lang natin yung ating ano, no? Yung ating Roblox. So, yun, may ako tayong badge, AcabaEyan one T-Blocks Studio. Getting started, diba? So, hello, I gonna give you a quick tutorial. Promise won't take long. So, yan, para hindi na tayo magtagal, diba? One, the game is pretty simple. Just take a customer order and then make, make day one and give them it. As you get money, you can buy upgrades and also upgrades how much different items sell for. As you play the game, you will level up. Use gem for leveling up to buy long-term and career upgrades. Have fun for running your first business. Salamat sa iyo, Mister T-Blocks. So, yan. So, ito na pala. So, take order nga daw natin nasabi. So, hello, Ginoo. So, maaari ko bang makuha ang iyong order? Ang iyong order, eh, dalawang lemonade. Lemonade nga ba, diba? So, lemonade. Nice, diba? Di pa napaglaro nito, ha? So, ganito. Oh, so, press E para mag-create ng lemonade, no? So, that was nice. Dalawa nga pala lemonade. Oh, hand schools. Ah, so, ganito pala to. So, ito na po, mister, ang iyong isang lemonade. Huwag kayong mag-alala. One lemonade coming up. Oh, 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 kailangan natin ano. Oh, no. Oh, ay, ball. <laughs> Ito ginawa natin. Sana lahat, no? So, salamat sa iyo, mister. Babalik ka uli. Salamat sa eight dollar. eight dollar ba to? Hindi, eight cash, di ba? One time deal. So, close. Pasensya na. nine Robux lang. Sayang, hindi ko nabili, no? Pasensya na. Pasensya na talaga. Hindi ko talaga kasi nakita na nine Robux lang talagang in-ex ko agad kasi Robux eh, pag pinag-usapan. So, take order natin. Hello sa iyo, sir. Dalawang lemonade din. Try nga natin mag-upgrade mamaya. So, ito na, mister, ang iyong isang lemonade and one lemonade coming up. So, shake your mouse. Oh, shake your mouse lang. Ganun lang. <laughs> So, hindi, hindi, hindi ko na-shake yung mouse ko. Pag ba na-shake natin, na-complete natin yung sinasabi niya is meron ba tayong makuha something o mas gaganda pa yung lemonade natin. Hindi natin alam. So, ito, increase max customer to two, so fifty para maka, makapila yung dalawang customer dito, yung nagwe-wait yung customer dyan, di ba? So, take order natin na lang kay madam. One lemonade lang. Nice. Di na tayo matatagalan pa. O, di ba? Perfect. Para sinukat, di ba? So, salamat sa iyo, madam. Ah, so, maganda pala pag dalawang in-order nila kasi yung sa kay madam, isa lang in-order nila. four cash lang yung nakuha natin eh. Pag yung two yung in-order nila ng lemonade, eight cash. Which is tama naman talaga, di ba? Dalawang lemonade din.
Oh, so pag sinishake natin yung mouse, kita ko na nababawasan yung oras, no? Pagka ginagawa natin siya, nababawasan yung oras, no? So, salamat sa iyo, sir. Ano ba tong ano natin? Ano ba mabibili natin dito sa shop? So, mga Robux na naman, no? So, construction, uh, view business plan. Oh, so magkakamit din tayo ng hotdogan. Ito, ice cream man to. So, ito hindi ko alam to. Wow! So, hello, sir. So, wait lang. One lemonade coming up. Give na natin. Salamat, sir, sa pagbili mo. Uh, maaari ka bang bum- bumalik sa amin, sir? Oh, nawala sila sa akin. Sa titingnan natin kung paano nila ubusin, di ba? Mukhang hindi na nila kakakain, no? Mukhang tinatapon lang nila ang ating pagkain, which is napaka hindi pwede. So, madam, dalawang lemonade coming up. Madam, ito na ang iyong last na lemonade. Salamat, madam, sa pag-ano nyo. So, nag-level up na tayo. So, claim reward nga na. Ano bang mapa natin dito? Click, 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 click. Oh, oh, rich tip boost, uh, fifteen gems. What? May tip din pala dito yung ano, no? Uh, worker costume. Oh, may worker tayo dito. <laughs> Seryoso. Ah, ito, hire assistant. So, ito yung assistant ang ating anuhin, pag-ipunan. So, ano tong collect, collect natin tong ating free reward. Click. Rush hour boost, thirty gem. Ah, ano ba yun? Yung kanilang sinasabi. Basta, pagpatuloy na nga lang natin to. Di ko alam kung saan gagamitin yung gem, no? So, sir, ito na ang iyong order, sir. Enjoy your lemonade, wait with love by Chefeepe. Maraming salamat sa pag-order, sir. So, balik kayo. So, wait lang. Ikukunin lang ako para talagang isa na tayong ganap na vendor, di ba? So, di ba? Nakikita nyo ba yun? Diba? Sa, ito dapat hindi natin nalilimutan, no, pag tayo magtitinda, di ba? So, madam, pasensya na sa pag-iintay. Masyado ba akong matagal? Dalawang lemonade. Parating na ang iyong dalawang lemonade. Ito na ang isang lemonade mo, madam. Sige, madam, inumin mo na yan. Ba, hindi nila iniinom? So, salamat, madam. So, ano meron dito? Tea, blocks, chat tag, longer boost, more gems for leveling. Ah, ano ba to? Eh, dito ba ginagamit yung gems? Career upgrade. Ah! Player speed, tip, tip chance tayo, di ba? O golden chance, ano ba? Tip chance tayo. Hindi ko alam tong starting money. Saan ba to? Basta tip chance tayo. Sige, lagay tayo niyan. Starting money. Pero itong tip chance ang ating i-upgrade, no? Ang alam ko, pag sa starting money yun, siguro, pag alam mo yun, nagka-stand tayo, nagka-hotdog ano to? Ay, ayoko niyan. So, pag nagkahalwan, binili natin yung, inunlock na natin yung hotdog stand. Ang alam ko, ang mangyayari eh, mataas yung ating starting money o yung pera na sadya. Ito, so meron na agad tayong pera pag in-upgrade natin yun. Pasensya na sa paghihintay, mister. Your lemonade coming up to na, mister. Salamat sa pagbili. Tawagin mo yung mga friends para bumili dito sa amin, ha. Hello, madam. Ikaw na ba yung friend ni mister? So, madam, wait lang. One lemonade coming up. Ito na, tapos na, madam. Di ba, nakita niyo ba gaano pabilis ang aming service? So, yan na, madam. Enjoy your lemonade. Have a nice day, madam. So, ano ba tong costume natin na to? Sige, wag muna tayo dyan. Oh, so hello, ano, tatang. Oh, dalawang lemonade. Mahilig pala si tatang sa lemonade, no? Sige, tatang, ako nang bahala dyan sa lemonade mo. Ito na, tatang, isang lemonade. Ito pa ang isa, di ba? Made with love by Chefeepe. So, si Chefeepe kung saan sa nakakarating, meron na tayong restaurant tycoon, di ba? Nag-alaga rin si Chefeepe ng mga capybara doon sa dati nating mga episode. So, ngayon naman eh, magtitinda ng lemonade, di ba? Ikaw na naman, tatang. Talaga, sabi sa inyo, nasarapan si tatang, di ba? Sarap ba, tatang, ang lemonade namin?
So ito na, Tatang, balik ka uli, di ba? Ito yung hindi ko sinabihan na balik uli, pero siya ang bumalik, di ba? So, Tatang, salamat. Ito, nakaipon na tayo seventy. So ito kasi gusto ko, hire an assistant. So sige, mag-hire nga tayo ng isa. Hello, ano, my friend. Paano pang gagawin natin? Panoorin nga natin siya. Gagawa rin siya ng lemonade. That was very nice, di ba? So sige, ako na babahala dito sa isang ano. Salamat sa iyo. Oh, ba't siya nagawa pa ng lemonade? Eh, ano na. Eh, wala na na-order, di ba? Oh, dito sila nagagaling, no? Ano bang meron dito? Meron ba ditong portal? Secret portal ba dito? Mukhang wala naman eh. Ang galing talaga ng ating assistant, no? Sabi ko na nga ba? Na-curious kasi ako, kaya yun ang una kong binili. What? May assistant pala. Napaganon si Kuya Eyan nyo. Kaya, assistant yung binili niya. Sige, mag-ano lang tayo dito. Ano ba to? Oh, what? Ito yung burgeran? Wow, ang laki na ng kanya, grabe. So, ang galing niya naman. Oh, may V I P sa, sa kanyang nabili. Gusto ko rin yan, gusto ko rin yan. Dami niyang stop sa akin, isa lang. Ano to, times two gem. Huwag na muna siguro, no? Ito lang aking stand pa. Yayaman din ako balang araw. Sinusumpa ko sa langit. Balang araw, yayaman din si AcabaEyan, diba? So ito, welcome sa iyo, sir. Ang galing talaga nitong staff. Ay, ba't siya naglubog? Galing talaga ng staff natin na to, no? Bawal na tayo, bawal na tayo mag-hire ng assistant. Yung isang dami niyang assistant, no? So siguro, ipon lang muna kami. Ipon muna kami ng aming assistant. Tapos, try natin bilhin tong put up some flyers, diba? Distribute, ay, ano yung binibigay sa inyo sa bayan. So, ganun yung gagawin natin dito sa fifteen to, diba? Wow! Ano to? Hubad baro o pasiga. Uy, dalawa. Tutulungan na kita. May berry. Oh, in use pass. Wow, golden! Oh my God! Gagawa ng ating staff ng golden. Kita nyo ba yun? Ba't ako hindi ko kaya? Ang galing talaga ng staff natin, no? I'm really proud of you, my staff. Huwag ka mag-alala, tataas ang sweldo mo. Tapos ang binigay sa atin, hindi ko nakita kung ano binigay sa atin. Magkano ba? Kita mo nga dyan, editor. Yung editor ko sinasabi sa ko din, di ba? <laughs> Nakita nyo naman dyan kung magkano yung binigay nun. Kasi nakagawa tong ating stock ng golden, no? Oh my God, that was uh, nice. Ang galing talaga ng stock natin. So, yan na, madam. At nakaipon na tayo ng fifty cash, di ba? So, put up supplier. Sige. Dalawa na talaga, di ba? So, in use pa to ng ating ano, no, ng ating staff. Ito ba yung ano, itong turo sa atin? <laughs> Kamukha yung nagturo sa atin na sino ba nga yun? Si T-Blacks. T-Blacks guide. Oh, hello, my friend. Dito yung mayaman. Hello, my friend. Uh, ba't ka na pala napabisita sa amin? Uh, dumalang siya, di ba? So, balik na tayo. Ano to? Wow. Basketball player ito. Akong kukuha ng order mo, sir. Mister. Wait lang, mister, ha. Talagang masyado kami busy ng aming staff, no? Di ba? May follow up agad na ating staff. Dito kay sir. So, ito na naman. Bumalik na naman siya sa, di ba? Sarapan siya sa aming lemonade. Ano bang tawag na? Ano bang meron natin nga tawag dito sa ating lemonade? Ano? Ah, uh, hindi naman lemon din, no? Kasi lemon di, lemonade din yun, no? Lemon di. Lemon dinimaw, di ba? <laughs> Lemon dinimaw. So, yun ang tawag sa ating lemonade. Ito na, madam, ang iyong lemon dinimaw. Enjoy your lemonade. Made with love by Chefeepe Lemonade Stand. Ba't ba bawal natin babalitan to ng Chefeepe Lemonade? So, tingnan nga natin. Ano to? Custom business name. So, so yan. Chefeepe Lemon Dinimaw. Ano to? Follow. So, kailangan pa natin ano yung pinag-isipan ko ba yung ano pangalan natin? Malas naman, kailangan pa natin i-follow yung kanilang ano. Seryoso? Oh. O ba, dalawa. Talagang, kita nyo ba yun, mga dragon na nabili sa atin? Pati itong si Ginoo. No, wait lang, Ginoo. Ito na, Ginoo, ang iyong Lemonde. So, sige, upgrade lang natin itong master juicer nito. Tapos, try natin, ninety.
Dalawa, kambal. Kambal, bumili sa atin, no? So, kambal din pala yung dalawang ka-dragon kanina. So, galing pa sila talaga sa kanilang ano, no? Lungga. Ito na, sir. Wait lang, sir. Shake your mouth. So, ito na, sir. Ang iyong lemon de. Lemon de mimaw. Nagmimiss pa talaga tayo. So, ito na, sir. Enjoy your lemonade. Oh, may nagtips. Oh, may nagtitips sa atin ito yung tips. Eh, ano to? Instant preparation boost. So, nag-level up na tayo. Level three na tayo. Claim reward. So, instant preparation boost na naman. So, di ko talaga alam kung ano yan, no? So, ito na. Mabibili na natin ang faster juicer. Try nga natin ito kung mabilis na mga ba talaga. Hindi no. So, ano ba, saan ba be-benefit yun sa ating staff o sa akin din? Hindi ko rin kasi alam, no? Baka sa staff lang natin, di ba? So, mukhang ayos-ayos na naman siguro itong nagawa natin, no? Mukhang naka-upgrade tayo ng tatlo. So, ito lang kailangan natin, buy another blender, another table. So, yun. Mukhang dito ko na po muna tatapusin ang ating business tycoon. So, yun. Kailangan ko lang talaga muna tapusin na ngayon ang ating recording kasi nga hinapo na naman ako, di ba? Yun. Kung nagustuhan nyo nga pala ang video natin ngayon, eh, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. So, di ko alam kung magagawa pa tayo ng panibagong episode nito, pero parang ma makikita natin yan sa dadaan na araw, di ba? Maraming salamat sa panonood.